May nakikita ka rin bang ganito sa inyong professional dashboard po mga katiktik na add your tax info to get paid? So mga katiktik, kailangan nyo yung fill upan po mga katiktik kasi once na hindi nyo po na fill upan po yan is hindi po kayo makakasahod po dito kay Facebook po mga katiktik, no? So ang kailangan nyo lang po is i-click po yung add tax info po. Tapos dyan po is mag-fill up lang po tayo ng ating mga information po at dapat tama yung ilalagay na information po natin mga katiktik. Once na magkamali po kayo is talagang hindi rin po kayo makakasahod po, no? So ngayon hindi nyo po alam kung paano mag-fill up po. Ang kailangan nyo lang po is mag-search po rito sa Facebook po mga katiktik kung paano mag-fill up ng tax information po mga katiktik, no? So ngayon mga katiktik, kapag once na wala po dyan dito sa next steps yung itong ganito po, yung kailangan na mag add tax information po, punta lang po kayo sa inyong payout account po mga katiktik at doon po natin makikita yung reminders po ni Facebook na kailangan nyo na po mag-add ng tax info po mga katiktik. Okay? So I hope nakatulong po ito mga katiktik at pakishare naman po to sa ating kapwa content creator po at kung